Panawagan po sa ating mga manunood, patuloy na hinahanap ng pamilya Tamayo ang kanilang kapatid na si Rose Ann Tamayo, 23 years old mula sa Calasiao, Pangasinan, na nawawala mula pa noong October 5, 2025. Huli siyang nakita noong November 13 sa Freedom Park, Cabanatuan City. Ayon sa kanyang mga kapatid na sina Jaymark at Jimboy Tamayo, halos 2 buwan na siyang hindi nakauuwi at wala ring anumang paraan ng pakikipag-ugnayan dahil wala siyang dalang cellphone. Nadiskubre ng pamilya ang posibleng impormasyon tungkol sa kanya mula sa isang social media post ni Marita Viloria at Pastor Lope Elpa ng Kalinga Ministry. Ngunit sa ngayon ay wala pang bagong balita ukol sa kanyang kinaroroonan. Hinihiling ng pamilya ang tulong ng publiko. Para sa anumang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Jimboy Tamayo sa 0994 099 0952 o i-report sa mga otoridad lalo na sa mga kapulisan.